Idol. So nakabili tayo nitong talong. Ang gagawin natin nitong talong ay baw. Iihawin natin mga idol. Gagawin natin torta. Ayan ang talong natin. Yun ang ulam natin na for today's video natin ngayong gabi mga idol. Ito, ihawin natin. So nakahanda na nga yung ano natin dyan, apoy. So dadalhin natin doon mga idol. Itong talong, no? Ayan, dalhin natin dito. So ito nga, ihawin nga natin to. Ayan. Ihawin natin. So nakahanda na to. Ito mga idol, nakahanda na yung ihawan natin ng talong, no? Dito natin, ihawin natin mga idol. Ayan, gagawin natin torta. Yan mga idol, tortahin natin yan. So wala na tayong ulam mga idol. Ito, ulam na rin to mga idol. Tortahin natin mga idol. Yan. Nag-ihaw tayo ng talong para ulam natin ngayong gabi mga idol, no? Ayan. Lagay natin sa gilid. So ilalagay na natin lahat mga idol para maluto na silang lahat. So ito, balatan natin mamaya. Ito, ihawin natin itong talong mga idol. Yan, ilang piraso? 3, 4, 5, 6, 7, 7 piraso mga idol, no? Ayan. Baliktarin natin, baka masunog na ang ating talong mga idol. Ayan. Mabilis lang mga idol pag-ihaw ng talong, no? Gamitan natin ano, wala na tayong ano mga idol. Eto, ganito lang natin pag-ihaw ng talong mga idol. Ayan, okay? Mabilis lang yan mga idol. Itong ihawan natin, hindi natin problema pa ng uling. Ganyan lang, oh. Ayan, baliktarin natin mga idol. So, ano ba natin yan mga idol? Ito yung ginawa natin. Ano po? Yeah, tutulak agad, di ba? Yeah. Yeah. Tutulak agad ng talong. Ano natin? Bigyan muna natin si nanay ng sigarilyo. So ito mga idol, medyo luto na itong talong natin. Ilagay na natin dito. So mabilis lang pala maluto ito mga idol. Yun, oh, latang-lata na yung talong natin. So ito, lagyan natin ng plato mga idol. Kukuha tayo ng plato. Yan, ilagay natin. Ang bilis lang tayo nag-ihaw mga idol, no? Dito na ilagay. Yan. So, babalatan natin ito mga idol. Yan, balatan natin, no? Sunog kagad mga idol. Ito, mayroon pang hilaw pala mga idol, oh. Yan. Yan, hilaw pa. Hilaw pa ito isa mga idol. Kailangan pa natin apuyan. Apuyan natin. Medyo may hilaw pa pala. Hilaw pa yung isa eh, mga idol, oh. Ayun, oh. Yo, balik na natin. Hindi siya naluto kasi mga idol. So, nasa gilid siya. Ayan.
Talong-talong muna tayo mga idol. So, wala tayong pera ngayon. Ihaw din ng talong. Saw-saw tayo sa bagoong. <laughs> Ito mga idol, gagawin natin torta yan. So, luto na yung iba. Ayan. Ito. Sarap to mga idol, torta. So, malapit na ito maluto. Idol, luto na yung iba. So, binili ng asawa ko kanina to, mga 7 piraso to mga idol. So, gagawin nga namin dapat ng ano, sasabawan namin. Ngayon, ito torta ko na lang para masarap-sarap ng pagkain natin. Ayan. Ihaw talong, no? Sawsaw bagoong. Hindi. Torta pala. <laughs> Ito torta pala natin ito mga idol. Ito, dito. Ito, ay, init. Init pala mga idol eh. Oh. Okay. Yan. Ito na yan. Patayin na natin yung mga idol. Luto na to. Yan. Natin. So, ang gagawin natin, pupunta tayo dito. Dito tayo, dito na lang tayo mga idol. Dito na lang tayo. Balatan muna natin yung ating ano, yung ating talong. Natin. Tama ito. Mainit pa. Oh, bayad na pa. Ha? Balatan board. Teka, ito, mayroong deliver. Bayaran muna natin. Tapusin na natin pagbalat. Kasi medyo gutom na tayo naman. Wala tayong ulam. Yung talong-talong. Talong-talong muna tayo mga idol. Yan o, yan o. Wow, ang sarap mga idol. Ang sarap mga idol. Yan o. Torta mga idol. Ito mga ulam natin mga idol. Tortang talong mga idol. Ayan mga idol, nakatapos tayo ng isa mga idol. Ayan mga idol. Torta mga idol. So lagay natin dito mga idol. Dito, torta mga idol. Ito, babalatan na naman natin itong isa mga idol. Ayan. Wow, sarap ito mga idol. Medyo sariwa ng talong dito. Ayan. Ayan. Medyo mainit mga idol. Mainit ang ating inihaw na talong. Gawin natin tortang talong. Ah, eh. Mainit mga idol. Ay.
Okay na mga idol. Oo. Ulam na naman natin to. Idol. Tortang talong. Lagyan natin itlog, mga tatlong dosina. Idol. Joke lang ito mga idol. Wala nga tayong pambili ngayon, wala tayong budget. Ito na lang talong muna. Ay, shout out ka pala sa nag-iihaw ng talong dyan mga idol. Kung mahilig sa torta. Shout out kayong lahat. Maingay mga idol, may naglalagay ng yelo. Palamig ng ano, red hot. Ayan, tatlo na tayo mga idol. Ito, malapit na lang matapos. Idol. Ayan mga idol, haplusin mo lang yung sunog ng mga idol. Ayan, kumbaga, gustahin itong talong natin mga idol. Yun, wow. Sarap na naman natin ulam natin mga idol. Oh. Talong! Ayan. Wow. Ito mga idol. Prituhin pa natin yan.
Available pa ba yung pare?
Mix freezer lang available, boss. 250 isang natin, mga idol, oh. Ayan, natapos na natin torta. Ito, mga idol. Gagawin na natin, pisain na natin to mga idol para ayan, mag-antay ng itlog mga idol. Yan, medyo maitim-itim lang yung mga idol, may balat. Kumakuha rin yan mamaya mga idol. Ayan.
Boss, malayo ba dito yung
Ha?
Malayo ba to? Saan ba ito?
Diyan lang sa likod.
Sa likod?
Oo, dito sa gilid dadaan.
Pwede tignan mo.
Okay. Also mga idol, meron kasi nagtanong ng room for rent, kaya di natin natapos-tapos. Ito tapusin na natin mga idol. Ito napisatin na natin, gagawin na natin torta. Ayan. Yan ang torta natin. Dito na rin natin pisatin sa ano. So, may mga itim-itim lang kasi yung balat kasi ng mga idol. Mahirap balatan pala to. Medyo kan. So, ang gagawin natin, magbatil tayo ng itlog na naman. Babad natin sa itlog to mga idol. Ayan. Diba? Okay lang mga idol. Yeah. Yeah, no? Yeah, no? Okay na mga idol. Tortang talong na sila mga idol. Ayan. Asa na? Ayan. Ayan. Tortang talong na sila mga idol. Ayan. Diba? Ayan. Okay. So ang gagawin natin mga idol, magbatil tayo ng itlog. So lalagyan natin ng itlog yan mga idol. Kuha muna tayo ng itlog. Maghanda na tayo itong kawali. So dito natin prituhin mga idol. Ayan. Ha? Ayan. Ayan muna natin dito. Ayan. Punong-puno na naman. Okay. Ano po yun? May gisik? Dali. So ito muna mga idol, tong itlog na naman yung ato natin. Gagawin natin mga idol. Yeah. Uy, sumama pa yung balat.
Ayan, mga idol. Torta tayo, magtorta. No? Ayan, mga idol. Oh. Ayan, itlog. Yung tira natin itlog mga idol, so hindi naman didikit yan lahat. Lulutuin na rin natin para may ulam na rin tayo. Itlog na may torta. So gagawin natin mga idol, timplahan natin ng konting bitsin para hindi natin timplahan yung talong. Ayan, okay. Okay na mga idol. So ang gagawin natin, maglagay rin tayo ng konting asin mga idol. Ayan, okay. Para hindi maalat yung ating torta, haluin natin mga idol. Kuha tayo kutsara. So napakalaki nito. Ayan. Haluin natin yung itlog para mahalo yung ating tinimpla. Okay. So ang gagawin natin, tapos na nga tayo na ano ng itlog, haluin muna natin ng husto para mahalo ang ating asin at saka yung bitsin. Mahalo siya mga idol. Diba? So gagawin natin mga idol, yung kamera natin, lipat na natin dito. So dito na tayo, magluluto na tayo mga idol. Ayan. Gawin natin dito. Ayan. Ayan. Dito natin ang kamera natin. Patong natin dito. Ayan, mga idol. So di tayo makakilos masyado mga idol. So maraming stock, no? Ayan natin konti. Para masarap-sarap naman yung ating torta. Torta tayo mga idol. Ayan. Ayan. Diba? Na. Subukan natin. Idol. Ano yan? Wala po yung magigikas sir, umalis.
Eh. Buksan natin. Ganyan, mga idol. Ganyan. Ikaw muna. Sarap ng ulam natin, mga idol. Torta. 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 So, ayan mga idol, luto na yun. Mga idol. Ito lang ako. Ayan. Ayan. Talong! Kuhanin natin ito mga idol. Grabe itlog. Grabe itlog mga idol. Parang binalutan lang itlog yung ating torta. Sarap mga idol. Ito pa oh. Ayan. Content natin mga idol. Itlog. Kunin natin yan mga idol. Kung magdudurog na eh. Yan, di ba? Ilagay na natin yung tatlo. Ah. Yan ulam. Ulam natin. Ah. Kaya, kakabit niya. Oh.
Kaya inabot na ako niya. Dubai na,
Ito may nagpabili. Ako. Ay, ka ba no? Wala ka man
Ilan ba sa Alfonso ninyo?
Alfonso?
Ilan ka karton?
Kuha naman yung Alfonso. May pagod ba?
Wala ko sabihin? Wala.
Meron, pero naubos yung akin ngayon eh. Taga kampo rin bumili.
Kano? Sige na, okay na yun.
Wala nga.
Saan ka binili sinabi? Karton mo yung pinakabili. Kung wala ka sa karton, 10. 10. Ilan yung 10? 40. 4. 4. Ilan yung pera? Apat, 10, 4, dalawang karton.
Saan ba si Mamang ba't di bumili ng Alfonso? Dami-dami naghahanap ng Alfonso. Dami naghahanap ng Alfonso ngayon. Maraming tao. Kampo.
Alis!
Oh, mga labandera, tindera. Lahat. Kaya
Patay muna natin video kasi may ano. So, para masarap mga idol, lagay na natin ng itlog mga idol. Ayan. Yan. Para masarap, lagay na natin yung ulo mga idol. Itlog. Itlog mga idol. Ayan ang torta natin mga idol. Yan. Ito mga idol, may luto na tayong torta. Napakasarap nitong luto nating torta. So baliktarin na natin mga idol. Ayan, medyo ano natin mga idol. So medyo mainit. Ayan, medyo naitim na yung itlog natin mga idol. Lagay na natin dito. Kuhanin mo na lahat mga idol. Ayan. Baliktarin mo idol. Ayan. Ito yung torta. Oh. Kano? Oh mga idol, tapos na nga tayo nagluto nitong torta natin. Napakasarap ng torta natin mga idol. Ito na nga niluto na nga natin. Ayan oh. Ayan. So masyadong makalat pa yun dito mga idol dahil hindi ko pa naligpit yung mga kape. So kararating lang ang deliver. So ito lang nga yung ating torta mga idol. So medyo maraming mantika mga idol. So patuluin muna natin yung mantika. So ito na yung torta natin. Ayan. Ayan na, tuto na tayo mga idol. Kakain na tayo maya maya. Hintayin na lang natin yung misis ko. So nabili pa. So ito. Yun. May bibi. Ito na mga idol, kain na tayo. Ito na yung kanin. Ito na yung inihaw nating talong kanina. So naging torta na. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless. Ingat yan. Bye na.